Mukhang nataasan niya. Maybe too high?
Huh?
Maybe it's very high, no?
Two. Number two. Here, number three.
Huh?
Here, here, only down, little, little two. Here, number three.
Number 3?
Yes.
Oh my God.
Good one.
No, what I mean, like that two is only this height only, not too high.
Okay.
Too high. So medyo na ano lang, nataasan lang dito, oh. Hindi kami nagkaintindihan.
Ha? Di, maganda siya.
Mahirap kasi pagkarat. Maganda siya?
Ang linis dito, oh, para bumabata. Ah, wag yung sobrang haba
Dito kasi, oh, nataasan niya dito ba?
Ah, okay man.
Okay lang.
Gusto ko kay Paulo. Oh. Ah.
<laughs> So ayan na, Korean.
Leo siya eh.
Korean looks tayo ngayon, oh.
Leo siya.
Korean looks. Ayan, oh, Korean. Dahil ito, ano to, gulo-gulo.
Leo siya.
Dito, gulo-guloin lang. Ayan, may Korean. <laughs> Hi guys, welcome back to my YouTube channel. And for today's video, magpapagupit tayo. So nandito tayo ngayon sa may ano, sa may Muraqqabat Street dito sa UAE, sa Dubai.
Pachi.
Okay.
Pero wala na.
And may pupuntahan tayo dito na pinakamurang pagupitan dito sa Dubai.
<coughs> Alin ang pupuntahan? Okay.
Papakita ko sa inyo kasi normally ang mga gupit dito, pagkabayan, ang range ng mga kabayan na pagupitan dito, 20. Tapos pag sa mga ibang lahi naman, 25. Ang ano talaga, ang bayad sa pagpagupit. Tapos dito, yung mga pagupitan na ang may-ari siguro Pakistani, ano lang, 5 dirhams lang. Just imagine, no? 5 dirhams. So para ka lang nasa sa atin sa Pilipinas ba na 5 dirham. 5 dirhams equivalent to mga 60 or 70 pesos. Di ba?
Mga 65.
Mura na yon.
65 something.
Ayan. So yun yung pupuntahan natin. So tara, samahan nyo kami. So guys, ito pala yung intersection dito sa may Muraqqabat.
10:40.
Tapos yung way naman doon papuntang Mutina or Orlands.
Ay, dito ta?
Tapos, hindi, dyan oh, dyan tayo magpapagupit.
Di, mo na ni?
Tara, magtawid tayo.
Ah, okay.
Thank you. Thank you.
Oops, thank you.
Ayan. So yun yung pupuntahan natin, yung pagupitan salon na yun. Kasi 5 dirhams lang doon.
Alin?
So guys, yan, nandito na tayo malapit sa may salon. Ayan, nandun yung salon. Tapos dito, marami ka mabibili dito mga branded din na mga gaya nito, oh.
Love, DCC na ba na? Kana na straight?
Grand Outlet. Oh. Ang dami mga luggage nila, oh.
Ah, oo. Ay, usa ni siya murag Rimowa.
Yung luggage nila, oh.
Pero ano, English.
Yung ano siya, yung clip type na walang zipper. Ayan, dami dyan sa loob.
This is na ba na siya dito?
May spa.
Straight? Love?
At dito ang salon.
This is na siya straight?
Dito tayo pupunta sa loob. Punta tayo, pasok tayo.
This is na to? Going dito ba?
Ha? So guys, tara magpagupit tayo. Nandito na tayo sa loob ng 5 dirhams na gupitan. Kaya tingnan natin. I'm scared. <laughs> Medyo kinakabahan. Sige lang. Kasi ano pa, ang magugupit sa atin, ano, ibang lahi na.
Yes, brother?
Ah, and nothing.
No, you speak.
Yeah, this Mike.
Oh.
<laughs>
I'm making vlog. Say hi to my vlog. <laughs> You're from where?
Me?
Yeah.
From Algeria, brother. Yes, welcome, brother.
Algeria.
Make him handsome, brother. You can make it?
Welcome, kumusta?
Or you need miracle?
<laughs> Kamusta? So my...
You need social media?
Huh? Yeah, YouTube.
You need social media?
YouTube.
Oh.
So may <laughs> social media.
Yeah, social media. Yeah,
<laughs>
this one I have to Jubair,
Social media.
Yeah.
Jubair.
<laughs> Social media.
<laughs> Social media.
Ah, Jubair, Jubair. Hey, Jubair. Hey, Jubair. Hey, hey, check, check.
Love, ikaw na oh. Ikaw lang.
Okay na.
Ah, okay.
Okay, finish?
Okay, I finish. So ayan. Pagupit na tayo. <laughs> Alright. So this is brother from Algeria.
Yes, thank you.
My God, first time someone will do my
Welcome, brother. Welcome.
Yeah.
haircut Arabic.
Welcome, welcome.
Algerian magic.
Normally kabayan in Pakistan.
Magic touch.
But now,
Yeah.
Arabic. Ah, mashallah.
Arabic from Algeria.
Yeah, Algeria.
Yes. Brother, please zoom me, people Jubair, cut, cut.
Oh.
Napasabak tayo dito. Hindi kami nagkaintindihan. Tignan natin kung anong kalalabasan. Tatalkol.
Ayan, malinis. Yan ang malinis, love. Linis ka dito ba? Di kayo masyadong mataas.
Alright. Alright, alright.
Ah!
Ay.
Satisfied man ka.
Ayan, pauwi na tayo. Yan. Dito yung pagupit.
Pa-massage, oh.
Haircut 5 dirhams. So medyo na ano lang, nataasan lang dito, oh. Hindi kami nagkaintindihan.
Ha? Di, maganda siya.
Mahirap kasi pag-harap. Maganda siya.
Ang linis dito, oh. Para bumabata. Ah, wag yung sobrang haba dito.
Dito kasi, oh, nataasan niya dito ba?
Ah, okay man. Oh, yo, gusto ko kay Paulo.
Okay lang?
Oh, ano pa?
<laughs> So ayan na, Korean.
Leo siya.
<laughs> Korean looks tayo ngayon, oh.
Leo siya.
Korean looks. Ayan, oh, Korean. Dahil dito, ano to, gulo-gulo.
Leo siya.
Dito, gulo-guloin lang.
Good.
Okay lang? Okay lang, love?
Okay na.
Satisfied pa ka sa 5 dirham?
Bagay, okay naman.
Unsa may kalahian sa 5 dirham cut ug sa
Grabe, 5 dirhams lang ang gupit. Oh, nagbigay kami ng tip na ano, galante si Madam, si Mami Shine kasi binigyan niya ng 10 si ano. <laughs> Mas mahal pa ang tip kaysa dun sa paggupit. <laughs> Kasi 5 dirham ang gupit, 10 yung binigay ni Mami Shine. Buti na lang, hindi masyadong manipis dito. Kasi kung manipis dito, ang pangit ng tignan. Kasi
Makita na ang mga ano, hindi dapat makita pa.
Oo, tsaka ang daming ano, oh, yung uban ba?
Ako, naggaman sa kong white hair dito, oh. Yan lang.
So guys, bye-bye, paalam. Thank you so much for watching. Watching.
Wash.
<laughs> Guys, thank you so much for watching. Goodbye. Bye.